Alam nyo ba kung bakit mabilis malobat ang cellphone nyo kahit hindi nyo naman masyadong ginagamit? Dahil may mga naka-on sa settings ng cellphone at sa mga apps na naka-installed sa phone nyo na malakas kumain ng battery. Kung papaano ito e-turn off ay sundan nyo lang po ang video. Buksan lang po natin ang ating phone settings. Scroll up din sa pinakaibaba ay hanapin nyo ang Google. Punta tayo sa All Services. Din tap Devices. At kailangan lang nating i-off ta. Kasi kahit hindi natin ito ginagamit ay patuloy pa rin itong nagko-consume ng enerhiya para makapag-scan ng mga kalapit na devices. Huwag mag-alala kung naka-off ta dahil hindi naman ito nakakaapekto sa ating mga Bluetooth at Wi-Fi. So e-back lang po natin. Din dito guys, search natin ang scanning. Kung nakikita nyo ay may Bluetooth and Wi-Fi scanning. Tap lang po natin. Din kailangan na naka-off itong dalawa dahil malakas din itong kumain ng battery. Pag naka-off na tong dalawa, punta lang tayo sa home screen. E-long press natin yung mga apps na madalas nating ginagamit. Halimbawa itong YouTube. Tap App Info. Scroll up at pindutin ang app battery usage. Din e-turn off lang natin ta para makasave ng battery. Gawin nyo ta sa iba nyo pang application na hindi nyo gustong magra-run in the background kasi malakas itong kumain ng battery.